It was beautiful, yeah, together. Even though we planned forever. Days of dreams, nights of talks. It was only us together. The world was ours, nothing out of reach. Imagine where we could be. Our dreams as one, hope brighter than the sun.
Yo, good morning, good morning. Tito Wawen is back at nandito ka ako sa sa hallway namin, malapit sa room. At ako'y pababa. Gawa ng itong pako. Uh, ilalakad-lakad ko doon sa may parking area. Uh, last week, same day, nasa Pinas pa kami. Uh, naglaro kami basketball. So yun nga, nung last week, same day, uh, day Thursday. Bali, nandun pa kami sa Pinas. Uh, binigay sa amin doon ng forty-five above. Yun nga, ito nga at na hindi daw naman sprains, parang may ugat na kuwan lamang. Siguro may may kuwan sa likod nitong aking paa. So sumakit. Namaga ng tatlong araw. Pero nung pagbalik ko naman dito, uh, kinakuha ko siya ng cream, yung ointment. So ngayon medyo nakaka okay na, nakakalakad naman, medyo kuwan, okay na. So andito ako sa baba at uh, maglalakad-lakad ako dito sa may parking parking area. So kahapon di ako nakalabas ng, uh, ng nakababa ng building na ito. Uh, malakas daw yung ulan, sabi ni Misis Ay, ito may umulan pala. So dalawang araw na na, na ulan. Dito, umulan dito. Mahina lang naman yung ulan dito. So yun nga, kita ninyo at meron pang baha dito. Kahapon daw baha nga rin dito. So So yun nga, dito ako sa parking, uh, maglalakad-lakad ng konti at uh, eight o'clock na ng umaga, medyo maganda pa naman yung araw. Di tulad ng nakarang araw na mainit, gawa na nga umulan ng dalawang araw dito. So ayun. So sabi ko, isip therapy ko itong pako. Medyo okay-okay na naman, uh, nasakit-sakit lang yung sa may gilid. Yan, yan, sa likod ko yung building namin. Diyan kami nakatira. So uh, siguro sa bigat ng katawan ko, hindi na nakayanan yung, yung sa paa ko. Kaya hindi, wala naman, hindi naman ito uh, sprain, uh, kundi yung may naipit na ugat nga, sabi nung iba. So ngayon ay nailalakad-lakad ko ng konti. At uh, na tuwing gabi pinapahira ko ng cream yung Yung, yung hot uh, ointment. So pagkalinis ko ng paa ko sa gabi, pagkaligo ko, so saka ko inilalagay at aking uh, binabandage yan. So hindi rin maganda yung araw-araw may bandage para makakilos-kilos yung paa. At uh, hopefully yung mga two to three days ay may uh, uh, may tutuwid na yung lakad ko. So sana naman. At uh, para makapag-start na ko ulit mag-gym. So ngayon ay dito ako sa bahay, naglilinis at mamaya ay mag, uh, mag, uh, magluluto ng umagahan. So si Missus may pasok na. So dito ako umiikot sa may parking area uh, para walang masyadong nakakasalubong na tao. Yung sasakyan naman, uh, karamihan doon sa, sa kabila lumalabas. So ayun, at ang maganda ngayon ng panahon, kulimlim pa rin. At uh, gawa nga sobrang init. Pati yung tubig na pampaligo ay sobrang init talaga, dapat mag-ipon.
At yun nga, after uh, thirty minutes sa baba, uh, dumaan ako dito sa swimming pool at titingnan ko. At medyo okay, malinis na ngayon kumpara dun sa pagpunta ko dati na sobrang dumi. So ngayon ay malinis na at uh, baka mamaya ay maka, makapaligo. So ayan, at uh, sobrang linaw. Yan palang uh, bakal na yan, yan, bintana yan dati sa dati namin kwarto. Diyan ang kwarto namin dati. So yan nga, dito na ako sa kwarto at tinatanggal ko na yung bandage para makahinga-hinga ng konti yung aking paa. Medyo masakit din pagka lagi naka-bandage. So ayan, at uh, siguro mga one week pa na exercise at uh, okay, okay. Okay na naman ngayon, kaso kailangan din na huwag uh, ibigla gaya nung nangyari isang araw. Talagang sumakit talagang magdamag ng yan dito sa area yan, yan, dyan, dyan ang masakit dati. Pero ngayon unti-unti na yan, yan galing yan. Parang dyan may ugat na na kuwan. Pagpihit ko noon sa pagbas-basketball, yun naramdaman ko agad. So yan, may mga ugat talaga nakita na. So yan, at nagpe-prepare na ako ng breakfast. Uh, yan, magluluto ako ng uh, chicken uh, burger, uh, patties, chicken burger patties. At uh, magpiprito muna ako at kami hindi muna nagkakanin ni Missus Semi-keto diet kami ngayon. Yan, olive oil ang gamit naming mantika. So bale ito ay breakfast at lunch na brunch. So ang, ang susunod na kain ay mga alas kwatro para malis din yung kain namin. Tsaka puro gulay. Yan ang patties, uh, chicken burger patties. Uh, dating ginagawa ko pa ng sauce pero ngayon hindi na. Kung na diretso na lamang. So para kumuha na rin yung timbang ko kasi baka mabigat na yung katawan ko, hindi na kaya ng paa, kaya nagkaka nagka, nag, na, lalag, tag dito, naiipit na ugat. Yan, yan. Yan ang almusal ko. Cucumber, kamatis, at saka may alamang.
Ayan, at ako kami may dalang kalamansi. Ayan, nagkalamansi juice ako. Ayan, napakasarap, napakasustansya. So yun guys, uh, ayan, katatapos ko lang kumain. Uh, bali, semi keto diet kami ni Miss niya, wala munang rice. So, yun nga, diretso pa rin pagpapagaling sa paa ko. And special shoutout nga pala kay Miss Elsa, uh, yung nanay ni, ni Bunso Bangler Channel. Yan, uh, uh, madam, maraming maraming salamat lagi sa iyong pagsuporta sa sa, sa channel ko. Pagka-premiere lagi na dyan yan. And uh, salamat din kay Classmate Transbert uh, Vlog. Yan, uh, mate, maraming salamat sa suporta rin sa channel ko. Uh, update tayo sa anak ko. Uh, andun siya sa na, nasa U S na. Uh, okay naman siya, medyo uh, asa masaya kasama yung mga pinsan. Uh, siyempre yung mga kapatid ni Missus tsaka yung mga uh, biyanan ko, mga magulang ni Missus So ayun, at uh, si Missus nasa trabaho at ako ay uh, ngayon ay araw-araw nagpapasa rin ng C V at sana makahanap na ng trabaho para makatulong rin kay Missus pang, sa panggastos at pang tuition rin ng anak ko. So sa iba kong mga kagrupo diyan na uh, lagi kong sinasabi sa inyo na ako'y pumupunta sa inyong L S, yung mga ako pag naabutan ko, at ako'y nagtatamsak lang, hindi na ako nagme-message sa inyo. So pasabi naman nyo, uh, suplado, hindi na susuporta si Tito Wawen. Lagi ako nasa inyo, ayoko na lang mag-message, mag-message pa. So ayun guys, uh, lagi kong sinasabi, ingat tayo lagi. God bless you all and love you all.